Ayan mga idol. Ito mga idol, nabili ko po ng 38,000 pesos. Lahat po yan mga idol. Ayan. Mga silver coin. Ayan. Baka meron din po kayo mga idol. At meron din pong ayan, 2 piso na ito po, papel. Ayan oh. Ayan ang lutong oh. Ayan oh, lutong mga idol. Oh. 2 piso po siya, papel. Ayan. Ayan, ayan po. Bali 20 peraso po yan siya mga idol. At ito po yung isa, yung tawag dito, yung SEA Games. Ayan oh. Meron siyang lagayan mga idol. Ito naman yung mga silver. Ayan. Pag meron din po kayo mga idol, yan, PM po kayo sa akin dahil bumibili po tayo. Ito naman ay 25, 125. Ayan, piso Rizal. Ayan. Ayan. Ito naman mga idol ay ayan, oh, 150 years of, ayan. Ayan oh, Gamborza coin. 150 peso commemorative coin. Gamborza. Yan. Pag meron po kayo mga ganito mga idol, ay lagi po tayong bumibili niyan. Ito. Yan. Ito naman ay 100 peso. Ayan, si Mariano Pons. Ayan. Ayan mga idol. Mga commemorative coin. Ayan. Ayan. Ito naman ay 1902. France. Ayan. Ayan, France. Silver. Ayan, ito naman ay 1877. Ayan. Ayan mga idol. $3. Ayan, ito yung mga US Philippine coins. Ito yung 1903. Yan po. At meron tayo ditong 1906 na replica. Ito po, replica lang po ito mga idol. Yan oh. Kitang-kita po yung replica, magkaiba po sa original. Yan, replica, mura lang po yan. Dalawa pirasong replica, you know. Yan. Yan mga idol, replica. Ito po yung mga tunay. Ayan, 1903 na. Ayan, S, 1903 piso. Ayan po mga idol. Ayan, malabo. Ayan. 1 peso. Ayan o, 1 peso Pilipinas. 1903 na malaki. Meron ding 1903 na 50 cents. Meron ding 1903 na yan o, 20 cents naman siya. Yan o, 20 centavos. At meron din pong 1903 na ayan o, malabo, ayan.
Ayan o, 1903 na 10 centavos naman mga idol. Ayan, maliit. At saka meron din 1903 na, ayan. Ito naman ay 5 centavos na 1903. Ayan o. Ayan, mayroon din pong 1903 na, ayan o mga idol. Oh. Half centavos naman, medyo malabo. Ayan, makita may lagayan kasi. Ayan, 1903 to na half centavos. Ayan. Labo mga idol. Ayan, 1903 half centavos. At saka 1903 na, ayan o, 1903 na 1 centavo naman siya. Ayan. Daming 1903 mga idol. At ito namang iba ay mga medal po ito mga idol. Mura lang naman to siya. Ayan, mga medal. Daming medal. Ito naman mga idol ay ayan, 1949, 1974. Ayan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, 25 peso, Republika ng Pilipinas. Isa po itong silver coin. At meron tayo ditong 25 peso na ang bagong lipunan. Ayan o, 1975. Isa itong silver coin mga idol. Tsaka meron tayo ditong 1942. Ayan o, 1967. Umaapoy na espada mga idol. Ayan o. Ayan, Bataan. Ayan kanyang likuran. Ayan po. Ayan kanyang likuran. 1 peso mga idol. At saka meron tayo ditong, ayan o, 1897 Alfonso mga idol. Ayan o. Alfonso lamang. Ayan, yun peso naman siya, Islas, Pilipinas. Ito mga idol, yung Alfonso, ang tawag dito ay Spanish Philippine coin. Ayan, ito naman si Lapu-Lapu, kalaban ni Magellan. Ayan. Dalawan sila magkalaban. Ayan, oh, Kampilan, Lapu-Lapu. Isa po itong silver coin. Siyempre, hindi pa huhuli si Rizal. Ayan o, si Rizal. Oh. Huwag pa huli si Rizal mga idol. 1861 at saka 1961. Ayan. Ayan mga idol, 100. Ayan. Ito mga idol ay isang aluminum. Napakagaan lang po nito mga idol. Sobrang gaan. Yan, magagaan lang po yan siya. Ayan, ito na yung mga piso. Ayan. Ito yung mga piso na, ayan, meron tayong 1905 United States of America. Ayan, 1 peso Pilipinas. At yung mga common mga idol, katulad ng 1909, ayan. 1909 United States of America, ayan o. 1 peso. Meron din yan siyang mga, ito, 1910, iba naman siya yung kanyang year, ayan. 1910, ayan o, 1 peso. Tsaka, meron ding 1907, ayan.
Mga idol, mga silver coins po yan mga idol. US, Philippine silver coins. Siyempre, meron tayong mga 50 cents. Ayan o. Yung mga 50 cents, eh, 1904, ayan o. 50 centavos, tsaka yan, meron ding 1907. Yan, 50 centavos mga idol. Oh. Ayan. Ito mga medal, common, common medal. Yan, lahat po yan mga idol. Pag mayroon po kayong mga ganyang coin, huwag niyo po kalimutan sa akin mag-PM dahil bumibili po tayo anytime mga idol. Maraming salamat po and God bless.